Hindi ka pwede mag-boyfriend. Ano ka ba? Sino ba boyfriend mo ngayon? Ha?
May boyfriend ka na? Baby?
Ha, baby? Sino ang boyfriend mo?
May boyfriend na si Missy?
Hindi pwede yan.
May boyfriend ka na?
Ba't sasama ka kay Baste?
Sino ba boyfriend mo?
Ha?
Baste.
Eh, ba't ka sasama sa kanya?
Baste. Alam na ni Daddy? Alam na ni Daddy? Si Baste boyfriend mo?
Yes.
Oy, ngayon ko lang nalaman yan, ha?
No.
Sasama ka ba sa kanya?
Yes.
Anong sasama? Anong bilin ko sa'yo? Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka sasama sa kanya, lalo na kahit kanyang lalaki. Ba't ka sasama kay Baste? Ha?
Friend ko yun.
Friend mo. So, hindi mo siya boyfriend. Friend mo lang. Ha? Malinaw yung usapan natin, ha? Malilintikan sa akin na baka hindi mo pakilala daddy mo.
Patay. So,
Pag lalo na pag <laughs> nalabak na laglag yung mga balakubak ko.
paano yan? Bubugbugin ni Daddy si Baste.
Bugbog sarado. Nakakita ka na ba ng binugbog sarado? Ano nga muna daw? Nagtitint sila.